Hi mga babe, hindi ako makapag-vlog sa bus dahil bumabagyo. Titingnan na lang natin yung mga regalo sa akin ng birthday ni Beautification. Ulit, Beautification. <laughs> Aw, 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 aw. Konti lang to pero tingnan natin. Hindi kasi talaga ako nag-invite ng birthday ko kasi nga ayoko talaga maghanda. Biglaan lang ngayon. Kasi nga gastos lang yun. Thank you pala sa lahat ng pumunta ng birthday ko, lalo na yung mga taga Maynila, dun sa mga taga Malayo. So much appreciated. Kahit bumabagyo, pumunta pa rin kayo. Eto, to Mama Charis from Carlia. Galing kila Carl tsaka kay Mahalia. Ano kaya to? Chanel. Sabi ni Carl, Chanelas daw. Sobrang nakakatawa ka. Dapat mag-comedy bar ka na lang. Charot. <gasps> Pabango. Sabi nila, bili daw nila to sa Hong Kong. Tingnan natin. Yaman talaga ng Carlia. Oh, yaman oh. Hala. Bumili ako ng ganito sa BGC. May lumapit kasi sa akin. Sabi daw nila, ano daw yon, legit daw yun. Punyeta, 2 hours pa lang, nawawala na yung amoy. 2.5 lang kasi binili ko. Sabi ko, 2.5. Sige, mura na yan. Kasi ang totoong price, nag-search pa ako, 11,000, ganito, ganyan. Thank you. Last time, binigyan din ako ni Carl. Ito, Sauvage. Wow! Thank you. My God, mga branded na talaga yung pabango ko. Ito galing sa pamangkin ko, sa baby. Wow! <laughs> Ako, pinagtitripan mo ako, baby, ah. iPhone, iPhone ka pa. Wow! Walang laman to. Pinagtitripan mo ako, baby ko, ha? Susuntukin ka ni Tito Dagol. Wow! Vanilla. Thank you, baby. Eto. Kanino to galing? Sa Kuya Arba? Sa Kuya Ariata. What's this? Wow! Ilaw. Ah, ito yung nilalagay na ganito, tapos nailaw. Tsaka, wow, pink! I love pink. Parang namumukhaan ko tong ganitong bag, ah. Parang ganito yung bag ni Beautiful, ah. Sabi ko na nga ba, eh. Ayan. Ang bag ni Beautification. Thank you. Ewan ko kay Kuya Ariata ito galing. Galing kay Shenim. Ayan. Ayan, mga shades. Ayan. Sarap. Ginawa na talagang katatawanan lang talaga si Beautiful. Kung ano-ano na lang talagang shades ang binigay. Madami pa. Ano to? Chocolate. Wow, may Calvin pa. Met, met.
Mukhang malaki nga. Shimus. Malaki, nay. Ito pa. Galing dito kay Shenin. Ano to? Wow, Victoria's Secret. Thank you, Shenin. Meron pa. Wow! Victoria's Secret. Thank you, Shenin. Feeling ko ito yung sakto sa akin.
Ina, ba't may ganyan?
Oh, Victoria's Secret, anong inaarte mo dyan?
Sorry, hindi na ako mag-iinarte.
Oh.
Nanay, yung tea.
Diba? Maganda, mga babe. Mahusay ka, Shenin. Alam mo talaga ang mga gustuhin ni Beautification. Ito galing sa kuya. Sa Kuya Binoy. Ito. Dress. Ah, oh, dress nga. Wow. Ang ganda. Aray ko. Meron pa isa. Kulambo. Sira-sira na yung kulambo ko. Oh, butas-butas na.
Nanay, imagine sa ganun.
Yes! Hindi kasi ako nakakatulog kapag walang kulambo sa mukha. Nakakatawa. Ito, galing kay Kelvin ata.
Buti tanda mo pa.
Oo. Ayan. Puro na lang ginawa ng bakla talaga ang inay, ha? Ayan. Salamat, anak. <laughs> Galing sa Lula, Beautification Dagul, Love Lula. Ano kaya to?
Uten.
Sana dildo. <laughs> Feeling ko duster to. Apa nyo. Wow. Thank you, Lola. Ito, galing sa Shark, kay Teacher Shaz, tsaka kay RC. Sobrang inaantay ko kayo. Sabi niya on the way, on the way na kayo. Hindi pala. Tapos maya-maya, may tumatawag sa akin sa labas. May nagpadala sa'yo ng bulaklak. Kala ko naman kung sinong lalaki na po.
Ay!
Thank you, Teacher Shaz. Ay, may ganito pa pala. Thank you, Teacher Shaz RC. Galing kay Smith. Thank you, Smith. Ewan ko kung may hindi pa ako nabuksan. Ito lang yung nakita ko dun kasi nga nalasing na si Beautiful nung mga gabing yon. Thank you sa mga nagbigay ng regalo, sa mga hindi naman, sana next time makaramdam kayo.
Sorry.
Charis! Happy 2 million din kay Beautification! Sobrang nakakatawa. Thank you guys. Ang ganda ng birthday gift niya sa akin. 2 million. Doon sa mga nasa... Bahal, ayoko na pala. Go. Bye. Mwah.
Pahabol. Regalo daw ng mama.
Ay, may regalo ang mama.
Oo.
Ang sweet.
Ayaw ibigay.
Bakit naiya ka, ma? Na inubusan ng bisita. Ay, grabe yung bisita ng nanay.
Wow.
Ah, yung ano, yung
Makeup kit. Oh. Naririnig oh, chinichismis yung mga bisita ko oh. Anong meron sa bisita ko? Matatakaw? Ayan oh, tingnan nyo. Rinig na rinig oh.
May sama ng loob.
Nagsusumbong sa mama oh.
Ah, mama! Totoo naman ay kinain nila yung cake na may strawberry.
Sino doon? Sino doon sa bisita ko? Sige.
Sino Ida? Ang wala sa strawberry.
Oo!
Tinitikman, di ba?
Oh, sino?
Nakita namin ng mama, ah, may hati ng gano'n. Sabi ko, ala, ay, ayaw ng nanay.
Di ba nga alam ko, inaantay ko di strawberry, hindi mo lang.
Ayan. Nagsumbong na.
Bay, hindi, regalo ko ita gulu.
Yung cake.
Ayan pa, regalo pa pala yun sa'yo,
Kaya nga.
Ayun pala yung cake regalo ng mama.
Nay.